Ako, tuwang-tuwa akong makapiling kayong lahat.
Sa araw na ito, tulungan po natin ang sadyang nangangailangan.
Ang dahilan kung bakit tayo merong uh, ayuda, ito ay sa pamamagitan ng ating senadora ng bansang Pilipinas, uh, walang, walang sawang magpabalik-balik dito sa lalawigan ng Bulacan para tumulong. Gamitin natin sa maayos. At ito naman ay blessing sa ating lahat. At lahat ng ito ay galing naman sa Panginoon.
Sa ating mga teachers, maraming maraming salamat at sadyang kilalanin na kayo pa rin ang susi sa magandang edukasyon. Sa inyong lahat, congratulations sa Tara Basa, napakagandang project. Ang gusto ko, may pantawid para sa lahat. Katulad ng four P's, ating mga P W D, hanggang ngayon walang tinatanggap. Kailangan makapagbigay tayo dahil laki ng gasto sa therapy, sa doktor, sa lahat ng gamit. Yung mga solo parent na yan, yung mga mangingisda natin, yung ating mga magsasaka na talagang kakarampot ang kita, yan dapat tulungan na natin. Sana tulong-tulong po tayo at asahan ninyo ako. Ano man ang problema ay may solusyon.
Minamahal kong Bulakenyo, yung tinatanggap natin, pahalagahan po natin. At isipin natin, Diyos ang bahala sa atin. At umasa po kayo, lahat ng grasya na darating sa Kapitolyo para sa inyo. Ang pera ng Kapitolyo, hindi po sa amin, kundi sa inyo lahat.